Opo, kapatid na Daniel, kapatid na Eli, salamat po sa Diyos at uh, ginanap at naganap dito ang ating Bible exposition. Ito po sa Barangay Salapan, San Juan uh, City. At kasama ko po si kapatid na Danny Navales.
Salamat po sa Diyos, kapatid na Eli at kapatid na Daniel, mula po dito sa San Juan. Ang magtatanong po ay isang kapatid natin na bisita, si kapatid na Liliosa Kainggoy, isang Katoliko ng Santa Mesa. Ito na po siya.
Meron po akong isang anak, hindi po kami kasal ng aking kinakasama. Ako po ba ay nakakasala sa mata ng Diyos? Utos po ng Diyos ng magkakasala, ano po ang verse na papakita nito? Ang pangalawa ko pong tanong, paano po namin malaman ang Church of God ay totoo po ba? Ay tunay na reliyon?
Eh, di ba katasagot-sagot ko lang na paano malalaman ang iglesia kung totoo? Yung, yung kung bago kung nakikinig kayo kanina, yun yung sinagot ko na ang iglesia na nakikita mo kung tama ang relihiyon, kung tama, sa pamamagitan ng turo. Uulitin ko lang ano para ma-refresh sa isip mo. Ewan ko lang kung napakinggan nyo kanina o kung hindi. Kasi pagka uulitin ko na naman ang sagot sa parehong tanong, naku po, eh, maiinip yung iba nating mga kababayan. Ang tunay na relihiyon o paglilingkod sa Diyos, makikilala mo sa turo. Dapat ang turo, puro sa Diyos galing. Walang turo ng tao na inihalo. Wala siyang sangkap na turo ng tao. Dapat puro sa Diyos. Yung seven seventeen, pakiulit nga natin, kapatid na Daniel.
Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili.
Turo, doon mo makikita yun sa Diyos. Kaya inaanyayahan kita, kapatid na Liliosa, makinig ka nung aral ng doktrina. Yung turo, yun ang magpapatunay pag ang isang relihiyon ay sa Diyos o hindi. Pagka ang relihiyon may kasamang utos ng tao, isip ng tao, palatuntunan ng tao, walang kwentang relihiyon yon. siyete siyete ng Marcos.
Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao.
Kahit aling iglesyang nagtuturo ng aral na utos ng tao, bali walang kwenta lang ang pagsamba nun. Kahit sumamba ka araw-araw, kahit magputi ka pa ng Amerikana, kahit mag-abuloy ka ng katakot-takot ng dami, pag ang sinusunod mo, utos lang ng tao, walang kabuluhan yon, sabi ng Panginoon. Walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, ang itinuturo nila, aral at utos ng tao. Yon, hindi pa tinatanggap ng Diyos yon.
Ang tunay na relihiyon, ang turo lang galing sa Diyos, walang dagdag, walang labis, walang kulang. Doon sa isang tanong mo, meron kang anak mo sa kinakasama mo ngayon na ah, hindi kayo kasal. Hindi kayo kasal saan? Ang lahat ng tunay na totoo, walang bayad. Gaya ng Ebanghelyo ni Kristo, pinangaral ng mga apostol, walang bayad. onse siyete ng ikalawang Korinto.
Ako nga bagay nagkasala sa pagpapakababa ko sa aking sarili upang kayo'y mangataas dahil sa ipinangaral ko sa inyo na walang bayad ang ebanghelyo ng Diyos?
Ebanghelyo, walang bayad. Eh kaya yung binyag, walang bayad. Yung kasal, walang bayad. Eh kanino ka magpapakasal? Sa pastor? Eh mali rin yung kasal ng pastor eh. Meron din pakimkim yun eh. May pera rin involved dun eh. At mali naman ang aral ng mga pastor. Kaya mas mabuti pa nga hindi ka kasal. Basta tapat lang kayo sa isa't isa, huwag kayong maglolokohan, pinagtitibay ng Diyos yung inyong pagsasama. Tres ng Galacia, versikulo kinse.
Mga kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao. Bagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao, gayon may pagkapinagtibay, sino man ay hindi makapagpapawalang kabuluhan o makapagdaragdag man.
Yun. Sabi ni Pablo, bagaman ang pakikipagtipan, gawa lang ng tao, ah, walang namamagitan sa kanila, dalawa lang sila, nagtipan kayo. Gayon man, pagka pinagtibay, ibig sabihin, hindi kayo nagsisiraan, hindi kayo, hindi kayo nagtataksil sa isa't isa sa tipan ninyo, eh, kinikilala na ng Diyos yun. Mas mabuti pa nga yun kaysa pakasal ka sa maling kasal eh. No? Yun ang sagot ko sa tanong mo, kapatid. Sana naunawaan.
Maraming salamat po sa ating uh, mga naging uh, panauhin ngayong uh, gabing ito.